Yan po ang Pacific, mga idol, oh. Yan. Ito po kami ngayon. Kami po ay lalabas na.
Sabi ko na nga, kaya ang layo ng
Galing po kami dito sa parkingan, mga idol. Yan po. Pacific po yan, mga idol. Ay, galing po yung asawa ko dyan. May binili lang po sa loob. May binili sa loob. Metro. Ayan po ang metro. Metro. Ayan po yung asawa ko.
Ito po, inuubo na po.
Tama malamig ha. Ice cream ay. Puro ice cream ba naman dinadali?
Ice cream ho.
Ay diyan, ubo na. Kami po ay pauwi na. Ay ngayon po ay medyo matraffic dito. Ayan o. Labasan po ng estudyante ay. Labasan ng estudyante. Po ang mga jeep po nagpapasakay. Ano, labasan ng mga estudyante, mga idol. Hapon na eh. Kaya medyo matraffic-traffic na dito sa unahan. Ito po yung tulay. Yan po, tulay. Ganda po dyan sa baba. Ayan o, napaka-traffic na. Gawa ng mga estudyante. Hapon na po ay.
Vlog ama
Nakalabas na si Totoy, ano? Si ano? Nakalabas na. Oh, daming estudyante. Oh. Labasan na ngayon dito eh. Kaya matraffic na. Oh. Labasan na. Yan oh. Dito po ang school ng anak namin. Oh, dito. Yan. Saka po dito sa kabila, mga idol. Yan, dito sa kabilang yan. Oh. Yan. Dito po sila nag-aaral. Ang aming mga anak. Dito po. Ay wala na po, lumabas na. Hindi na namin inabot. Hindi na namin inabot. Nakalabas na.
Ang dami daming naglabas yung kahit dito mga nagpapalada.
Oo. Ang mga anak-anak nila sinusundo nila.
Sinusundo na.
Kaya nga.
Binibirado sila.
Kakasulo sa init. Kakasulo sa init.
Nag-aabang
Siyempre, aba, galaw ka niyan. Hindi ka mag-abang ng anak. Medyo, pan, hapon na. Kaya matraffic na.
dito sa first na yun, wala siyang sasakyan.
Ganon?
Gagawin ata daw siya din sa Buaan. Hindi naman daw sila.
Tatawid sila.
Oo.